Habang tumatanda, mas nagiging sensitibo ang katawan sa biglang taas-baba ng asukal at presyon, sa sobrang alat at mantika, at sa pagkain na kulang sa protina. Kaya kahit gutom na gutom ka sa umaga, may tatlong pagkaing dapat mong iwasan sa almusal para hindi sumiklab ang hilo, panghihina at pananakit ng kasukasuan sa maghapon. Hindi ito pananakot, kaalaman ito at may kasamang praktikal na kapalit para hindi ka mabitin sa sarap at busog. Una, iwasan ang matamis na almusal combo, puting tinapay o pandesal na puro palaman na matamis, kasabay ng fruit juice o matamis na kape. Kapag puro pinong asukal at puting harina ang unang pumasok sa tiyan, mabilis tataas ang asukal sa dugo at kasing bilis ding babagsak. Ang kapalit ay antok, panginginig, iritable na pakiramdam at minsan ay pananakit ng ulo o panghihina ng binti. Sa mga may diabetes o pre-diabetes, ito ang madalas na dahilan kung bakit maganda ang gising pero bagsak bago magtanghali. Anong gagawin? Palitan ang tamis ng protina muna. Kung gusto mo pa rin ng pandesal, isang piraso lang at sabayan ng itlog, tokwa o isdang delata na nasa tubig, hindi mantika. Mas mabuti kung lugaw na may manok o itlog ang ulam o oatmeal na may kalahating tasang papaya at kaunting mani na hindi maalat. Kung hindi mabubuhay ng walang kape, bawasan ang asukal at gatas na matamis at huwag uminom ng walang laman ang tiyan. Sumabay ng protina para hindi sumipa ang kinakabahang tiyan at panginginig ng kamay. Ikalawa, iwasan ang mga processed meat sa umaga. Longganisa, tocino hotdog, ham, spam, at iba pang delata na maalat at matamis. Mataas ang sodium at mantika nito at may halong pampareserba na sa araw-araw na konsumo ay pwedeng magpataas ng presyon, magpanatili ng fluid sa katawan at magpalala ng pananakit ng kasukasuan. Kapag sinimulan mo ang araw sa sobrang alat, madalas mas mahirap pigilan ang alat sa buong maghapon dahil nasanay na ang dila. Ano ang alternatibo? Piliin ang sariwang protina, itlog na nilaga o poached imbes na prito, tokwa na ginisa sa kaunting bawang at sibuyas, isda na inihaw o pinasingaw, o tinolang manok na may gulay. Kung hanap mo ang alat, gumamit ng lasa mula sa kalamansi, paminta, dahon ng laurel, luya at sibuyas. Hindi kailangang puro toyo, patis o ketchup na matamis. Kung talagang magdedelata, piliin ang nasa tubig o sarili nitong sabaw at banlawan muna para bawas alat. Tapos, sabayan ng maraming gulay at kaning mainit para hindi puro alat ang laman ng plato. Ikatlo, iwasan ang instant at tostadong almusal. Instant noodles na sabaw na maalat at mantika, sinangag na gawa sa paulit-ulit na mantika, at mga piritong ulam na pinagreheat. Ang sabaw ng instant ay trap ng asin. Ang mantikang paulit-ulit ay pwedeng magbigay ng malansang sikmura at iritasyon sa bituka.
At sa ilang tao ay nagpapasiklab ng rayuma o parang naninigas na pakiramdam ng kasukasuan. Sa umaga pa lang, kung na-dehydrate ka dahil sa alat at kape, mas mabilis kang hihina at iinit ang ulo. Palitan ang instant ng mabilis pero sariwa. Itlog at kamatis. Kung hiyang ka sa nightshade, lugaw na may tinadtad na malunggay o pechay, sabaw ng gulay na may hiwa ng manok o tokwa, o tinadtad na saging na saba sa oatmeal na may kaunting mani. Kung gusto mo ng mainit at may sabaw, gumawa ng miso-based gulay na sopas o simpleng sabaw nyog na may dahon ng kamote. Busog pa, magaan pa sa tiyan. Mapapansin mo ang pattern, hindi ipinagbabawal ang almusal. Inaangkop natin ito. Ang tunay na kalaban ay ang puro tamis, puro alat, at puro reheat na mantika sa iisang upuan, lalo na kung walang protina at walang gulay. Kapag inuna mo ang protina at fiber, mas steady ang asukal, mas kalmado ang presyon, at mas buo ang lakas ng binti at tuhod buong araw. Ang tamang simula sa umaga ang nagdidikta ng gana, galaw, at ginhawa hanggang gabi. Gawing praktikal sa loob ng susunod na 7 umaga. Sa araw 1, lumipat sa protina muna. 2 itlog na nilaga at kaunting papaya, tubig muna bago kape. Sa araw 2, lugaw na manok at malunggay. Kung may pandesal, isa lang at walang matamis na palaman. Palitan ng tokwa o isda sa tubig. Sa araw 3, oatmeal na may kalahating tasang papaya at kaunting mani na hindi maalat. Iwas juice, tubig lang. Sa araw 4, tinolang manok na may pechay at kalahating tasa ng kanin. Kung gusto mo ng kape, bawasan ang asukal at huwag uminom ng walang laman ang tiyan. Sa araw 5, tokwa na ginisa sa sibuyas at bawang may kamote o saging na saba na nilaga. Sa araw 6, isdang inihaw o pinasingaw may gulay sa sabaw. Walang processed meats. Sa araw 7, pumili ng paborito sa mga naunang araw at ulitin. Tapos maglista kung alin ang pinakanagbigay ng gaan sa tiyan at lakas sa maghapon. Iyon ang uulitin mo sa susunod na linggo. Kung hindi maiwasan ang pandesal o tinapay, gawin itong side, hindi bida. Isang piraso lang at sabayan ng itlog, tokwa o isda at may gulay o prutas na hindi sobrang tamis. Kung hindi maiwasan ang kape, bawasan ang asukal at gatas na matamis at siguraduhin may kinain ka munang protina. Kapag naghanap ang dila ng alat, huwag sa delata agad. Magdagdag ng kalamansi, paminta o luya. At kapag gusto mo ng sabaw, iwasan ang instant na maalat. Gumawa ng mabilis na sabaw gulay. Hintayin mong kumulo ang tubig, lagyan ng asin ng kaunti, sibuyas, at dahon ng gulay. 5 minuto lang ay luto na. Kung may natutunan ka rito, i-comment ang almusal na panangga at sabihin kung alin sa tatlong iiwasan mo muna bukas at ano ang ipapalit mo. Ang komento mo ay pwedeng maging gabay sa isa pang lolo o lola na nanonood at naghahanap ng simpleng simula para gumaan ang umaga. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at kapitbahay. Baka ang paglipat mula sa matamis na pandesal at sausage patungo sa lugaw na may manok at gulay ang mismong pagbabago na magpapakalmado sa presyon at magpapatatag sa lakad nila. At kung gusto mo pa ng ganitong praktikal na gabay para sa kaalaman sa katandaan, mag-subscribe ka. Dito, bawat tip ay panangga para humaba hindi lang ang taon, kundi ang sigla sa bawat araw. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot, at kondisyon ng bawat isa. Ang mga payo rito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng personal na gabay ng doktor o dietitian. Kung may diabetes, bantayan ang serving at laging isabay ang prutas at kanin sa protina. Kung may sakit sa bato o puso, ipasuri ang sodium limit at iwasan ang sabaw na masyadong maalat. Kapag madalas ang hilo sa umaga, huwag maligo o uminom ng kape nang walang laman ang tiyan at magpa-check ng presyon at asukal. Sa tamang almusal, protina muna, bawas tamis at alat, at iwas reheat na mantika. Doon nagsisimula ang araw na magaan ang hakbang at malinaw ang isip.